Pipili ako ng mga bibigyan natin, tatawagan natin ng mga bibigyan ng lucky numbers ngayon. Ngayon po ay March 13 po at alas 3 po ng hapon. Nakita nyo mga alas 2 o yan po, mag alas 3 po yan, mga chat po nila na yan. Pipili po tayo at sana po wag nyo pong bitawan yung mga lucky numbers na binibigay ko. Nasasayang po. Kung bibigyan ba kita ng lucky numbers ngayon, hindi mo ba bibitawan kaagad? Tignan natin kung sasagot ito. Sino ba ang sasagot dito na pwede natin kausapin? Ito. Panggatas lang daw. Tignan natin kung sasagot siya. Pag sumagot siya, edi okay. Pag hindi siya sumagot, edi hindi okay. Di ba? Tignan natin mga kalaki kung sasagot siya kaagad. Para po sa ganun ay mabigyan natin siya ng lucky numbers. Naku, sumagot ka, sayang. Ayan! Hello po, magandang hapon po. Hello, ma'am. Bakit? Ay, sayang, pinatay niya. Wala yatang signal doon. Nako po. Tawag ulit tayo ng iba. Sinayang po niya. Sayang, sayang, sayang. Hanap ulit tayo ng iba. O, ito naman, si Nanay. Dapat sumagot. Naku, ikaw na lang kaya tawagan ko. Ano? Ayaw naman nilang sumagot eh.